Buki. Buki. <laughs> Bagong ligo si Pangga. <laughs> Buki. Buki. <coughs> Anong titin? Tara titi oh. Tiri titi titi. Tiri titi titi. Tiri titi titi. <laughs> Smile, Buki. Buki, smile. <coughs> Bagong ligo si Buki? Ha? Bagong ligo si Buki. Smile, be smile. Buki, smile. <laughs> Bagong ligo si Buki? Wala kuto si Buki? Wala kuto si Buki? Buki pangga. Buki, Buki. Buki pangga. <coughs> Yan po guys, oh. Marami pong bunga ang papaya. Ayan. Papaya po mga palangga. Yan, napakarami na pong bunga niya guys. Yan po. Dito po. <coughs> Yan. Buki. Love Mama Lisa. Love Mama Lisa. Yan, napakadaming bunga guys. Yan. Papaya po ito mga palangga. Yan. Yan, mayroon pang isa. Yan, mayroon na siyang bunga guys. Yan, ito kay madami po talagang bunga mga palangga oh. Yan. Yan, malalaki na. Malalaki na po ang kanyang bunga guys. Yan, marami pong bulaklak dyan. Yan. <clears throat> Yan, ito po, nakuhaan ko na po ito ng dalawa mga palangga. So, yan. Ito po, malaki na po siya guys. So, nandito po, nakatali po ang aking aso. Yan oh. Nakatali po dito ang aking aso guys. Kasi ano, mangagat po ito mga palangga. <coughs> Mangagat po ito. <coughs> <laughs> Buki. Buki, baby. <laughs> Buki. <coughs> Nakay kuto? Ay, kuto si Buki. Napay nagkamang-kamang Buki. Napay nagkamang-kamang. Buki. Napay kutos Buki? Wala ni kuto oy. <clears throat> Yan, ito po ang aking ano, kapatid po ito ni Papi guys. Yan, kapatid po siya ni Papi.
Saan anak? <clears throat> Yan, kapatid po ito ni Papi guys, si Buki. Yan, kapatid po siya ni Papi. Yan, nandito po siya nakatali mga palangga. Yan, nakatali po dito sa, ayan, puno ng papaya. Yan, puno ng papaya guys. Yan, malaki na po ito. Yan. Yan, yan, dami po ng bunga oh, mga bulaklak. Yan. Ang dami ng bulaklak guys. Ayan oh. Ang ganda po ng bulaklak ng papaya mga palangga. Ayan. Ang ganda po ng kanyang bulaklak guys. Ito po. <clears throat> Yan, patuloy pa po itong lumalaki guys. Yan po, yan. Another bulaklak oh. Patuloy pa po itong lumalaki mga palangga. Yan. Nandito lang po. Hindi po ito masyadong mataas ang aking papaya guys. Yan, nandito po si Buki.